Halika dito, bunso! Psst!
May bisita po ulit ako, isang bata. Madalas talaga siya ditong napunta kasi binibenta yung mga bote para pambaon daw sa school. Ito ang A Day in My Life. Don't get me wrong, mga chiki loves na beshi ko at beshi kong inspired.
Konti lang nakuha mong bote. O, okay lang yan. Diyan ka lang, bibigyan kita ng ulam, ha? O, doon ka lang, huwag ka magpakita sa aso. Alright. Eh, marami tayong tuyo na bumili ako sa aking anak-anakan at dinagdagan niya from Bicol. Hi, Jason Quintero. So since na marami naman to, magbigay na tayo sa bata. Mama, may plastic tayo dyan. Ikaw na nga, Mama, maglagay. Yan, para may ulam-ulam naman sila.
Ayan.
Sige, bigyan mo rin yung mga subayo.
Diyan sa kabila.
Oo, sila kuya. Saka yung sa dulo.
Seven, eight.
Nakape, na.
Oh, ayan. Okay mo.
Mamigay tayo.
Tapos bigyan mo pa
Ang gulo ng aming bahay. Ng ano, Mama?
Gulay.
Oh, gulay pa. Oh, wait lang, be. Gulay at kanin. A day in my life to, ha? A day in my life ko to. Ayan. Madalas siyang napunta dito. Hi, kuya! Hello! Ah, tuyo yan, ha? Baon mo ito ay ulam nyo ito pang isang taon. <laughs> Pagupit ka. Pagkain nyo ito ng isang taon. <laughs> Char lang. Bigyan ko pa kita ng ano ha? Ng gulay. Okay? Saka ng, ano bang hinihingi mo?
Ulam.
Ulam? Saka ano pa?
Kanin.
Kanin at ulam ang hinihingi mo. Pasensya ka na, yan lang yung kaya ko ha. Pag napunta ka dito ha. Saka si Kuya Hayabusa mo, pag napunta dito, sabihin mo, pag inuutusan ko, sumunod, no? Wag lang hingi ng hingi, no? Magagalit kasi ang ibang tao. Okay? Para, Oo.
Malaki dugo.
Para hindi sa inyo nagsasawang tumulong ang tao, ha? Sabi mo sa
Sige.
Alright. Here's the kanin and the ulam.
Teka, Meron dyan.
Meron bang bilog yan, Mama?
Ayan,
Go, Mama.
Oh, doon pa, doon, doon, doon.
Life, oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk on the ladder.